PBBM target pasiglahin ang turismo sa Dinagat Islands. December 16, 2021, nagdala ang bagyong Odette ng napakalakas na ulan at hangin sa Pilipinas. Labis nitong naapektuhan ang Dinagat Islands. Para makatulong sa pagbangon ng tourism sector, target ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na palakasin muli ang turismo sa Dinagat na kilala sa malinis at Instagram-worthy nitong mga beaches. Hinangaan naman ng mga netizens ang planong ito ng Pangulo. Paano nga ba mapapasigla ang turismo sa Dinagat Islands? Tara, suriin natin. September 29, 2023, pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pamamahagi ng bigas sa higit 1,000 residente ng Dinagat bilang parte ng Walang Gutom 2027 Food Stamp Program. Dito, sinabi ng Pangulo ang plano ng administrasyon niyang i-develop ang turismo sa Dinagat Islands in continuous effort na i-recover ang lalawigan mula sa pinsala na nakuha nito sa Bagyong Odette. Ayon sa datos ng United Nations Development Program, higit sa 34,000 na pamilya ang naapektuhan ng Bagyong Odette sa Dinagat Islands. Naitalang 2.8 billion pesos ang naging damage nito sa infrastruktura, samantalang 1.1 billion pesos naman sa sektor ng agrikultura. Dagdag pa rito, higit sa 5,000 na tourism workers ang nawala ng trabaho sa Caraga Region ayon sa report ng Department of Tourism Region 13. Plano ng pamahalaan na ayusin ang buildings at iba pang infrastruktura na nasira dahil sa Bagyong Odette. Magpapatayo rin ng airports at gagamitin ang seaports sa Dinagat para sa mas mabilis na access ng local at foreign tourists. Bukod sa mapapaunlad nito ang tourism sector, mapapadali rin nito ang pagpapadala ng pagkain at other basic needs sa mga residente. Dahil medyo isolated ang Dinagat Islands, pahirapan ang pagpapadala ng supply sa lalawigan. Para ma-improve ang connectivity, bumabangko ang pamahalaan ng trucks, boats at machinery para sa farming and fishery industries. Maraming kamanghamanghang tourist spots ang Dinagat Islands gaya ng Bitaog Beach, Lake Bababu, Duyos Beach, Daco Falls, Tagbirayan Beach at iba pa. Masasabing maganda ang plano ni Pangulong Marcos na palaguin ang tourism sector at connectivity ng lalawigan dahil ang ganitong uri ng yaman ng Pilipinas ay hindi dapat tinatago. Sa iyong palagay, ano ang magiging epekto sa pagpapasigla muli ng tourism sector sa Dinagat Islands?
DWIZ Research Report. Report.